KaHandsome, okay lang ba mag-advance ng bayad sa iyong inutangan? Ba, dol, hindi yan pwede. Masamang practice yan. Kasi, una-una, maapakan mo yung dignidad ng nagpautang sa'yo. Baka akala niya kasi wala siyang pera. O, akalain ng iba kapag kan siya yung inutangan mo, maniningil ka agad. Di ba? Masisira yung dignidad niya. Pangalawa is, maepektuhan mo yung kultura ng Pilipino sa pangungutang. Kasi mawawala yung pag mawawala yung magtatago ka kapag pumunta yung maniningil dun sa bahay mo or iiwas ka, di ba? Kung magkita kayo sa daanan. At tapos yung ikaw pa yung magagalit pag ikaw yung siningil. Tapos mawawala yung mag-aaway kayo, di ba? So, yun. Tapos yung pangatlo is pangatlo is mabawasan yung trabaho ng taga-barangay. Kasi wala naman mag-report sa kanila ganun eh. Kaya patawag ka, pasumon, so mabawasan. Uh, <clears throat> naayos na kagad eh. Tapos, yung pangapat is <clears throat> pangapat is baka mawala ng show si Raffy Tulfo. Kasi wala na magre-report eh. Di ba? Oh, wala na magre-report eh. Kasi, halimbawa, kung pinabarangay ka, ay hindi ka nakabayad, di ba? Pinabarangay ka. Hanggang kan barangay hindi pa naayos. Then, dyan, dyan napapasok si Tulfo, di ba? Sumbong kay Tulfo eh. Hanggang maayos na yan. Hanggang si Tulfo na yung magbabayad ng utang mo. <laughs> Di ba? Si Tulfo na yung magbabayad. So, ay, kaya masama yung mag-advance ka kagad magbayad. Ha? Masama yon mga kaidol, masama.